Ito po, tandaan niyo po ang pagmumukhang ito netong mga senators. Sampung senators ang suportado daw itong si Chiz Escudero doon sa tinatawag na kill impeachment. Yan ang kanilang sinusulong at tinatrabaho ngayon. Hmm. Malala, matindi. Pero tignan nga natin, siyempre na andyan na itong tatlong bugok na ito kasama si Jinggoy, uh, si Villar, si Imee Marcos, oh, yung isa pang Villar. Nako, tignan nyo naman, saan ba nababagay itong mga senators na ito? Hmm. Bakit kasi hindi pa rin tayo, hindi pa rin tayo umuusad sa usapin ng tamang pagpili ng mga iluluklok sa pwesto sa pagkasenador at sa iba pang pwesto sa gobyerno? Bakit hindi pa rin tayo matutututo? Oh, sino ba sa inyo ang bumoto kung sino man dito sa mga bagong senators na ito? Malala, pero abay mas gugustuhin ko pa ang mga katulad ni Abalos kaysa sa mga ito. Mas gugustuhin ko pa ang mga katulad ni Manny Pacquiao kaysa sa mga ito. Di ba? May katotohanan ba sa iniulat ng, ng isang um, media company na calculated play umano ni Senate President Chiz Escudero ang muling pagpapaliban nga ng Senado sa pagsisimula ng impeachment process kay Vice President Duterte? Nasuportado daw ito nga ng sampung senator na makakatulong sa kanya to secure his hold on the Senate presidency. You see, nakikita natin, pansariling interes pa rin ang isinusulong, ang iniisip ng mga katulad ni Escudero. Abay sana na magising na tayo, ano ho, huwag na natin muling bigyan ng pagkakataon ang mga katulad ni Senate President Chiz Escudero dahil totoo na pansariling interes lang ang madalas ay kanilang sinusulong at sa puntong yan, bistado ka na, Senate President.